Mga anak, tandaan nyo na hindi lahat ng gusto nyo ay mapapasa inyo. Hindi lahat ng meron sila, kailangang meron din kayo. At hindi rin ibig sabihin na meron kayo at sila ay wala, ay nakakaangat at magyayabang na kayo. Pantay-pantay lang tayo mga anak. Paglaki nyo, mauunawaan nyo ako. Ayokong lumaki kayong nakikipagkumpetensya at nagyayabang sa kapwa nyo. Ayokong lumaki kayong hindi marunong pahalagahan ang kung anong naibibigay lamang namin sa inyo. Mamuhay kayo ng naayon sa kakayanan natin. Tandaan nyo na ang tunay na kaligayahan ay hindi nasusukat sa kung gaano kakayaman at kung gaano karami ang inyong ari-arian. Ang tunay na kaligayahan ay nandyan sa puso nyo. Gumawa kayo ng kabutihan. Yan ang tunay na kayamanan.